Hello mga kasari, good morning sa inyong lahat. Welcome sa tindahan ni Ening. Magbibideo tayo ngayon kasi mayroong nag-comment sa aking isang video na humihingi siya ng advice kung paano daw siya, ay gusto daw niya magtayo ng sari-sari store sa loob ng subdivision. So shout out sa iyo at Song Maneuvers 7913 kung tama yung pagka-pronounce ko ng iyong pangalan dito sa iyong YouTube channel. Para sa iyo ang video na to. Hindi ako professional <laughs> na advisor <laughs> ng mga ganyan kasi baguhan lang din ako sa pagba-vlog, pero subukan natin kung kaya nating magbigay sa iyo ng kaunting tips kung paano ka mag-umpisa ng iyong sari-sari store sa loob ng isang subdivision. Tips number 1, no? Tingnan mo muna kung ang iyong location ay marami kang kapitbahay at kung mayroon kang katabi na tindahan. Kasi ang alam ko sa subdivision, mayroong subdivision na mga mayayaman talaga yung nakatira. Tapos, meron ding subdivision na nasa ano lang sila, nasa, kumbaga hindi lahat mayayaman. So, tingnan mo kung anong pamumuhay ang meron sa iyong paligid. At tingnan mo kung ano, kung may katabi ka bang tindahan na malapit sa iyo at kung marami kang kapitbahay sa lugar mo na pagtayuan mo ng iyong sari-sari store. Para syempre kung marami kang kapitbahay, so marami kang customer. Tingnan mo kung merong malapit na tindahan din kasi yun ang iyong kaano yun, yung tawag dito, kakumpetensya kung merong tindahan na mas malapit sa iyong location. At tingnan mo kung anong klaseng pamumuhay ang meron sila kasi kung halimbawa puro mga mayayaman yung nakapaligid sa'yo, so syempre ang iyong paninda ay pangmayaman din. Pangalawa, Pag-aralan mo kung anong klaseng mga pamilya ang nakatira dyan, kung sila ba ay nakakaangat talaga sa buhay or ordinary lang na mga tao. Kasi pag ordinary lang, kayang-kaya mo magtinda ng kahit na mga mumurahin lang na mga paninda. Kagaya sa squatters area, 'di ba? Pag sa labas, iba ang paninda kaysa sa loob ng isang subdivision. Pag sa labas, siyempre mga karamihan dyan, mga squatters, yung mga binibili lang din nila, yung mga basic na paninda, yung mga mumurahin lang na mga noodles, mumurahin na mga dilata, mumurahin na mga sabon, mga ganyan. Yan yung sa mga simpleng tao lang. Pero pag nasa loob ka ng subdivision kasi, iba yung antas ng pamumuhay dyan. So, ang iyong paninda din, syempre, yung kalibel din nila. Halimbawa, kahit sa mineral water, pag yung nasa ano ka lang, nasa labas ka lang, sa mga kagaya namin, yung mga binibili lang nila ay pwede na yung Nature Spring, yung mga ganyan. Pero pag sa mga nakakaangat-angat sa buhay, yung binibili na nila, yung mga Wilkins, yung mga ganyan, Wilkins, Le Mineral, yung mga, may isa pa dyan, di ko maalala, Absolute, yung mga ganyan. Wait lang. May bumili. So, yun lang, kasari. Kailangan mong pag-aralan ang iyong kapaligiran kung anong klaseng mayroong mga anong klaseng pamumuhay ang mayroon dyan. Kasi pag nakakaangat-angat, syempre iba yung kanilang choice sa pamimili. Kung halimbawa, nakapagtayo ka na, pangatlo na yan na, pangatlong tips ko na, kung nakapagpatayo ka na rin ng iyong sari-sari store, huwag ka muna bumili ng maramihan, yung ano na lang muna, yung paunti-unti muna, at alamin mo kung ano ang hinahanap palagi ng iyong mga customer, saka ka bumili ng maramihan. Kung yung mga binili mo ay patok sa kanila, Saka ka bumili ng maramihan na pang stock mo. Pero kung hindi mo pa alam, kailangan lahat ng mga paninda bibili ka pero pakonti-konti lang. Tapos titignan mo kung anong mga paninda ang mabili. Saka ka bumili ng marami na pang stock mo. Kasi kung mamili ka agad ng maramihan, siyempre alam ko malaki ang puhunan mo kasi sa subdivision ka magtatayo. Bumili ka agad ng maramihan. So kung hindi siya patok sa mga mamimili, so ma-stock, yun ang ang risk doon ay pag nag-expired yung produkto. Kaya kailangan pag-aralan mo mabuti kung ano ang paninda na mabili sa iyong tindahan. Kasi dito sa amin, sa aking location, sa province kasi kami, yung mga basic lang talaga ang aking binebenta. Meron din ako minsan na medyo mahal pero kaunti lang. Kasi dito sa amin, may mga dumadaan na mga papuntang resort kasi may resort sa unahan ng aming lugar. Dumadaan sila, bumibili sila ng mga malalaking chichirya kasi nga pag doon ka na sa resort, medyo mahal na yung mga ganyan bilihin. So bumibili din ako pero paunti-unti lang kasi kung ang taga rito lang din sa amin, hindi din kakayanin ng mga bulsa <laughs> nila ang bumili ng mga ganyang paninda. So iba-iba kasi ang lugar. Pag halimbawa nasa medyo nakakaangat na lugar ka, yung paninda mo nakakaangat din, medyo mga mamahalin din. Pero pag sa ganitong lugar kagaya dito sa akin, yun lang talaga yung mabili, yung mga mumurahin lang na bilihin. Yun lang naman ang afford ng kanilang mga pera. Kaya kung ano kasi ang trend, kailangan nating sakyan. Halimbawa, mabili sa akin yung mga mumurahing paninda. So, doon ako magpo-focus ng aking bibilhin. Anuhin mo naman yung marami kang stock kung hindi naman nabibili. Bibili ka nga, oo nga, maganda sa mata yung mga mamahalin na mga paninda, marami ang stock. Pero kung hindi naman nabibili, sayang lang din pag nasira na. Kaya yun lang ang mai-advise ko sa iyo. Kasari, thank you sa pagtiwala sa akin kasi natuwa ako nung nabasa ko yung <laughs> comment mo na humingi ka ng advice sa akin. First time yung nangyari sa akin. Baguhan lang din naman ako sa pagbablog sa ganitong sari-sari store. May channel ako noon na about cooking naman yun pero hindi ko na ituloy kasi malaki ang puhunan. Kasi tuwing magluluto ka, hindi lang 100 yung magastos mo. Kaya tinigil ko yun at gumawa ako ng ganitong channel, ng ganitong content. Kasi dito wala kang puhunan, yung pagod mo lang, tsaka tiyaga lang. Kaya sana at Songs Maneuver, natuwa ka sa aking advice sa iyo at nakatulong ako sa iyong mga plano. Thank you so much sa pagtitiwala sa akin. Sana sa susunod na mga araw, makita ko na yung YouTube channel na mayroon ka ng ganito. Magba-vlog ka rin ng gaya nito at susubaybayan kita. Thank you so much at sa aking mga subscribers, sa aking mga katindera, katindero dyan, kumusta sa inyong lahat? Sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Happy selling sa inyo at God bless sa ating lahat. Bye-bye!